Hello guys, what's up? Magandang umaga, no? Tips kung paano ibalik yung stars natin sa ating Facebook, no? Monetize ka na ba sa stars tapos wala kang star icon? Kung meron man, nakaka-receive ka ng stars pero hindi dumarating sa earnings niya sa stars pag nire-review yung stars na sa payout. Guys, ito na yung magandang paraan para maibalik natin yung ating mga stars. Kasi sa akin, nangyari din sa akin yan. Nakaka-receive ako ng mga stars pero pag tinitingnan ko sa aking mga sa aking earnings sa stars, wala po siya doon. Kaya nag-appeal po ako, nag-ano ako ng report. Kaya turuan ko kayo guys kung paano nyo ibalik yung star icon. Saka paano ibalik yung mga stars na na-receive nyo sa mga nagbibigay sa inyo ng mga followers nyo guys. Tara, samahan nyo ako guys. Madali lang to. So guys, punta na kayo ng professional dashboard nyo, click nyo. Tapos hanapin nyo yung tools nyo na stars. Hanapin nyo, ayan, sa baba. Ayan, stars. Tapos, so sa taas, may settings dyan. Click nyo yan. Tapos, click nyo yan guys. Sa akin naka-blue na kasi naka-turn on yan. Sa inyo, pag ganito, click nyo yan guys para mag-blue. Ganun lang kadali guys. So, yun po yun guys, kung paano maglagay ng star icon po. Kasi yung iba daw kasi hindi sila marunong mag-set up ng walang yung star icon, wala daw star icon na labas. Yun lang po ang gagawin nyo guys. Ito naman yung sa stars na walang earnings, yung baga nakaka-receive ka ng stars tapos pagdating dun sa earnings mo, tine-check mo sa monetize na payout mo sa monetization tools mo, wala doon. Kaya ito naman po yun para doon sa mga stars na hindi mo nare-receive. Ito lang po gawin nyo guys. Guys, click nyo yung profile nyo. Tapos ito, screenshot nyo to. Tapos click 3 dot. Hanapin nyo sa baba guys, copy link. Yan, copy link guys. Back guys, as professional dashboard. Tapos monetization guys. Screenshot nyo rin to guys, yung stars nyo. Screenshot nyo yan ha. Tapos back nyo. Tapos hanapin nyo ngayon yung help and support. Yan, help and support guys. Tapos report a problem. Report a problem ang click nyo guys ha. Yan. Tapos wag mong mag-okay ha. Doon kayo sa continue to report a problem. Antayin nyo lang guys. Tapos dito, include. Tapos hanapin nyo dito guys kung page ba Or profile. Pag page, page ang click nyo. Pag profile, profile din ang i-click nyo. Yan, profile ako eh. Tapos dito nyo susulat yung mga concern nyo. Bakit wala kayong stars? Ba't wala kayong star icon? Dito nyo susulat guys. Gandahan nyo ang pagsulat kay Meta. Yan. Pagkatapos nyan, upload yung screenshot nyo. Tapos yung tatlong screen, yung stars na screenshot, saka yung profile mo, saka yung link. Lalagay nyo dyan guys. I-paste nyo ngayon yung link dyan, yung copy link. Pagkatapos po nun guys, pag natapos nyo na yung maiglagay dyan, itong arrow sa taas, i-click nyo. Yun na po yun guys. Mag-aantay na lang kayo kung ilan linggo ba, ilang araw. Sa akin linggo ata bago nabalik guys. Ganun lang kasimple guys. Sana nasundan nyo po.
So ayun guys, sana may natutunan kayo sa tips na to, sa tutorial ko na to. Kasi dati talaga ako, matagal na, mga ilang buwan na ako na meron akong mga stars, pero pagdating ko dun sa ano, wala akong nare-receive. Pero may star icon ako. Sa walang star icon, sana nakatulong po sa inyo yung tips na ito sa tutorial ko sa inyo. Thank you sa inyo guys and God bless. Kung meron kayong natutunan, follow and share.